Dapat tayong makiayon sa mundo dahil mas madali ang sumunod at gawin ang ginagawa ng karamihan. Ngunit sinasabi ng Bibliya sa Roma kabanata labindalawa, talata dalawa, huwag kayong makiayon sa takbo ng mundong ito. Sa halip, hayaan ninyong baguhin ng Diyos ang inyong pag-iisip upang maunawaan ninyo ang kanyang kalooban, kung ano ang mabuti, kalugod-lugod, at ganap na kalooban niya. Hinihikayat tayo ng talatang ito na hanapin ang kalooban ng Diyos sa pamamagitan ng pagbabago ng ating isipan at puso, sa halip na sumunod sa mga paraan ng mundo. Gusto mo bang hamunin ang iyong pananaw sa mundo? Mag-subscribe sa Banal na Mga Kontradiksyon, at tuklasin ang mga makalangit na twist sa katotohanan ng buhay, sa loob lamang ng isang minuto.